Hello po, sana po pa-support po ako ng aking YouTube channel, Ice Candy Girl Official.
Ano mo yan? Walang laot na natin. Dahil si Mimi ay bawal magbantay ng mata. Right, yan.
Double kill.
Alright mga kadagi, yan at magandang umaga. Time check, alas siyete disisiyete na ng umaga. At isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan. At sa mga O F W na patuloy na nakasuporta, yan, thank you, thank you sa inyong lahat. At syempre, nandito tayo sa tabing dagat. At Chano at Kichong Luis. Yan.
Shout out, oh. Graduate.
Shout out, congrats Kuya Dagul, congrats Kuya Dagul.
Ah. Ay sa, ay sa padalwa kaya? Ayaw pa kaya sa padalwa?
Eh, ba, hindi natin alam.
Ayan.
<laughs> Alright. Yan. At syempre, yan ang along bagyo. Kaya sana makapag-adventure na tayo bukas. Sana lumiit na. Kaganda na ng panahon. Wala nang dilim. Oh. Alon na lang talaga. Along bagyo. Yung dating ng alon. Yan oh. Ah, basura na naman. Dami mga kadagi oh. Isang pulutong na naman. Lumabas na naman sa sa kanyang lungga oh. Ay, oh, laklak ang alon na. Alright. At isang shoutout na rin si Kuya Raul, yan, at kina Paring Chick Boy at Danny Lover Boy, mega love shoutout. At kina Kuya Eric at Ate May, yan, mega love shoutout. Salamat sa inyong suporta. At palilitin lang natin ang alon para makapag-adventure tayo. Yan, alright. Ang dami na namang kahoy. At yan dyan, si Nakaipit, si Buddy Tubal. Alright, dami pa rin basura. Talagang linis niyan dapat talaga mga November na or December. Lilinisin natin lahat yan. Kahit mamaya. Oh, shout out po. Yan, Ninong Lando. Pasok na yan mamaya pamihado, Ninong. Alright. Kinakalkal na naman ang dagat oh, mga kadagi. Kinakalkal na naman.
Alright. Alright mga kadagi. Yan, at uwi muna tayo. At tulungan muna natin si Lenny maglaba para matapos yung aming malibag. Alright. Kailangan muna nating maglaba para naman si Missus ay hindi napapagod. Para ang kanyang mata ay hindi nababantag. Yan. Alright. Let's go, let's go. Yan. At maglaba muna tayo. Alright, yes baby. Oh, okay. Tatanggal ko din yung ano.
Binasa mo ng mga.
Ano ba re? Bago na uli.
Ba't mo binasa, aray?
Alin?
Hindi mo pinili ang mga damit nila, tapos binasa mo.
Alin?
Mga damit nila, binasa mo lahat.
Mapal oh, hindi mo na rin pinalitan ng ano? Ano muna yan? At kailangan natin maglaba muna. Pag walang laot, kailangan natin maglaba. Dahil si Missus ay bawal mabantag ang mata. Say. Yan. At lagyan natin ng powder. Right. Hmm. Konti pang tubig mga kadagi. Punasan natin to. Baka masira ang ating white marking.
Maya maya na ang lawas, sabay-sabay na. May kingiti-ngiti. Alright. Yan, ah, tayo ay tapos na maglagay at sasaksak na natin. Right. Yan, unload muna tayo mga kadagi. Ng damit. Kailangan muna natin maglaba pag hindi nakakalaot. At kailangan natin maglaba. Alright. Go! One minute. Alipin ako na umiibig sa'yo. Bakit ikaw balik ka sa isip ko?
Alright, lagyan natin ng konting tubig mga kadagi. Para yeah. Tigasin tayo ngayon, tigasin. Mga kadagi. Big Soto muna tayo ngayon. Alright. Bigay na ito eh. Alright mga kadagi, ang lalaki pa rin ng alon. At sana naman mamaya lumiit na. Para tayo makapag-adventure. Alright. Ni Idol. Alright. Luluto. Nagluluto sila. Yan oh. <laughs> Alright. Yan, at hingi muna tayo ng spaghetti. Dahil birthday ni Marinel. Alright.
At birthday ng aking pamangkin, eighteen, eighteen dibo, eighteen years old. Right. Manghingi tayo ng handa, mga kadagi. Ah, pa rin yata luto.
Akin na. Ayan lang tinatanggap ko pa.
Tara.
Kunin ko daw, ito lang daw tinatanggap niya pa kami. Tanga, kinakapatay.
Ah. Ano ba tao? Come on. Shout out.
One and two.
Si Bengot nga palang cooking master natin dito.
Sir, Coco Master.
Nag-aamoy, ano na eh, nag-aamoy Pasko. <laughs> Right, yan.
Tubig nga, yan, tanga oh. Wala oh.
Tiya, parang labog yata ang ano. Ang pasta burst.
Ano yan? Ito lang yan.
Doble init na nangyari, oh.
Oo nga, luto na sa apoy, luto pa sa araw. Wala na, inalaapoy na.
Alright. Aray.
Diyan yata. Hindi ko lang alam.
Alright. Hindi lang tayo yosi. Mm-hmm. Wow, sarap nito ah.
Kasi
Nga, ako nga. Diyan mo ako.
Thank you, Lord. Ay, ang ganda naman talaga nga ni. <laughs>
Ikit ng camera nga ni.
Kaya nga. Oh, di ba? Double purpose yan. Ano yan? Double kill. <laughs>
May tagi saan ka nakabili ng tempered niyan?
Binigay na.
Ito nga rin pinalalive nila eh.
Nga, yun na pinalalim natin.
Hindi yan makulang sa sa sobra eh.
Hindi yan, sakto lang yan.
Yung isa nga ang sandok nga ni.
Isa nga sandok, tanga na sa pansit nga eh. Hirap na hirap din ako eh. Punong-puno ang pansit yan kanina eh.
Eh, tata malaki maghalo eh.
Kalamya!
Kala ko ba, mid lang. Kala ko ba? Kala ko ba online? Pwede ba? Pwede ba?
May ako talaga eh, tatamil ko lang.
Ha?
May uli ako, tatamil ko lang.
Kakain na po. Kain na, Day. Ikaw na mag-screenshot. Oh, sakto lang yun. Sabi sa'yo, sakto lang yun eh.
Wala na. Wala pa eh.
Wala pa parang ako.
Hmm. Na. Hmm.
Mm. Alright, pinakaluto din. Dito mo na nga ito sa talya sa iluto para mas maluang ano, ang haluan.
Ayan nga ako, dyan po ata magluluto.
Ay nga ako, nasaan yung pagsasalina ng kasarola? Ay, ano, spaghetti.
Kaserola dyan eh.
Kulang naman yan nga ni.
Alright, ito na.
Okay eh. Ah, plato.
Yan na rin.
Ayan mo, ako daw.
Mag-inom pa kayo dito.
Kaya naman na isang pagkain, sasalin ko lang ano.
Dagod mo na.
Hindi, sasalin nga yan. Sasalin na din yun.
Ito na. Alright, let's go. At nakahingi tayo sa spaghetti. At masarap ito. Luto sa init at luto sa apoy. Alright. Alright.
Spaghetti na masarap. Yan. Yan tayo. At pinatataba natin na rin dalawa. <laughs>
Ano, panlagay na ako sa kabilang braso ko.
Yan. Yan, at may spaghetti naman. Yan, spaghetti naman.
Baka mamaya.
Yan, diyan mo na ilagay sa tabi mo.
Hmm. Okay.
Paspas.
<laughs> Alright.
Merienda.
Alright mga kadagi. Yan at lalo pang lumaki ang alon at lumakas pa ang habagat. Parang hindi na tayo talaga tayo makakalaot pa. Yan. At at ako'y nagpapasalamat nga pala sa mga solid kadagi natin dyan sa inyong suporta at tayo ay nakapasa sa unang pa-challenge ng ating idol ten K. At sana'y makamit natin yung padalawa pa. At ay nakasalalay po sa inyo. Maraming maraming salamat. At naway makaano tayo sa padalawang challenge ng ating idol JaperSniper. Yan. At sadya talagang mahirap pag mahirap mag-vlog pag walang walang laot. Kaya kailangan talaga nakakalaot tayo para hindi tayo hirap sa content ng ating idol JaperSniper. <coughs> Yan oh. Madami na naman ang alon mga kadagi. Yo, magpapalawa na yan oh. Yan, lalaot na yan. Papalawa na yan mga kadagi. Alright. Ang laki ng mga kahoy doon mga kadagi oh. Halos hindi na nadala. Baka mabukas madala na ng alon yan. Yan. Alright. Ikong oh. Nagano ng kanyang bangka. Yan. At tara, at mm, uwi muna tayo at may pupuntahan tayo mga kadagi.
Nagpapasalamat nga tayo sa mga kasolid kadagi natin dyan at nakamit natin ang ten K views. Sunod kaya, ano naman kaya ang ilan naman kaya? Alright. Uwi muna tayo. At pupunta kami ng palengke. Meron bibiling sina Cindy. Yan. Alright.
Hello po! Sana po pa-support po ako ng aking YouTube channel, Ice Candy Girl Official.
Alright mga kadagi, yan, at maraming salamat nga sa inyong lahat at sa inyong suporta. Thank you, thank you. At sa mga solid kadagi natin dyan, at sa O F W yan, at kay Kuya Raul, mega love shoutout. At kina paring Danny Loverboy at paring Dick Boy, at kina Sir Benji Torres. Yan, at sa mag-asawang Ate May at Kuya Eric, yan, at sa Kasangga Foundation, yan. At maraming maraming salamat sa inyo, kina Kuya Eric at Ate May nga, yan. At sana'y masuportahan niyo muli ako. Alright? At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.